Alright guys! Okay, nandito po kami ngayon sa Paligue, Candaba, Pampanga, kung saan ay marami nagpupunta dito at dinarayo ang mga kakanin dito, no? Tingnan natin kung ano nga yung mga tinatawag na kakanin dito. Nandito po kami ngayon para tikman natin. Magmemerienda po tayo ngayon dito. Okay? Tingnan natin kung ano yan. Masasarap ang mga tinitinda nilang merienda rito. Okay guys, welcome back to my YouTube channel. And welcome back to my vlog. Alright. Okay. So yun guys. Tara, samahan niyo po kami. Magmerienda po.
A few moments later.
So yun guys, oh. Kung mapapansin ninyo, dito po sa gilid ng karsada, ay makikita po ninyo guys, no? Napakarami po nagtitinda rito. Dinarayo po ito ng mga kung saan-saang lugar, no? Kokonti pa po ngayon at medyo maaga pa. At kami po ay napadaan. Subukan po natin guys na tikman ang kanilang mga merienda dito. Okay? Tara. Dito po tayo sa entrada po ng ano. Hello! Hi! Tingnan niyo po guys ang mga nagtitinda rito guys. Magaganda. At saka tingnan niyo po. Ano po yung specialty ninyo dito, ma'am?
Lemon cucumber Yakult.
Ano po?
Lemon cucumber Yakult.
Lemon?
Cucumber Yakult po.
Lemon cucumber Yakult. Yan. Yakult. Ayan. So, magkano po yung order, buy order niyan, ma'am?
60 and 70 lang po.
60 and 70. Yung po 70 po, meron na po siyang Yakult.
Yakult.
Sige, pwede po ba kaming order ng dalawa? Oh, so,
Yung pong dalawang lemon cucumber Yakult po.
yes po, yes po. Okay. Tikman natin, oh, guys. Ayun guys, umorder po kami ng dalawang cucumber. So, ito guys, oh. Meron silang mga, anong tawag dito sa mga paninda niyo na ito, guys?
Ito po yung titinda po namin yan. Yan po yung basic na basic po na mabagsik.
Basic na basic na mabagsik.
Opo.
Okay. Anong tawag dito? Anong tawag dito sa mga ihaw-ihaw?
Ihaw-ihaw po.
Ayan, ayan, okay. Yan tinatawag na ano, ihaw-ihaw sa tabing kalsada. Yan dito po guys, makikita ninyo. Ito po yung tinatawag na Sanctuary Birds, no? Dito po tayo sa Paligue, Candaba, Pampanga. Ayan. Ito po yung nababalot ng baha nung nakaraang mga araw po. Ayan. Baha po ang kalsadang ito, guys. So ngayon, tuyo na siya, oh. Okay. Magkano po, ma'am, yung ano, yung isaw ng manok na yan? Magkano po yan? Yan, 7 daw po per piraso yan. Pwede po ba nyo kami bigyan ng 15 pieces?
Pwede po.
Ayan.
Kailangan ko na makuha sa
Ayan, meron pa siyang ano.
Meron pong kalabaw eh.
Okay ka na.
<laughs>
Okay, okay. O yun, guys. Ayan po, oh.
Ayan po ang kanilang mga tinatawag na isaw ng manok. Kung tawagin ito ay, hindi ba ito yung tinatawag na Betamax, sir?
Ito po, yung Tom Jones po. Pagka nakita niyo, gutom po agad kayo, Betamax.
Ah, ayan ang tinatawag na Betamax.
<laughs> Ito po, Tom Jones.
Ayan si Tom Jones. Ayan. O, ayan.
Balik, andito.
Ayan, guys. 15 pieces po yung sa amin, no? Tikman natin kung talagang masarap nga. At kabalitaan kasi guys yung paligi na to at marami daw pong dumadayo na kumakain dito. So, yun. Isa lamang po ito guys sa mga paninda rito at marami pa po tayong mga tininda rito. Iba-ibang klase ng pagkain guys. Ayan.
Kaya mo nga muna
So yun, sinalang na po yung order namin guys. Ayan. So dito po ay yung tinatawag na lemon cucumber with Yakult. Ayan.
One eternity later.
Ayan guys, no? Naghahanap po kami ng table. Ito po ng ating tindera ay walang dalang table. So standing ano lang po tayo, no? So ngayon, ito na po yung aming cucumber. Ayan. Ayan.
Kaya kumain po, diretso binti agad.
Ilang suka po, kuya? Dalawa.
Ayan na siya guys, oh. Mukhang masarap na ang kanilang ihaw-ihaw sa tabi ng kalsada. Ayan.
Masarap, kumukulo-kulo na po.
Samahan kaya natin ng isaw yan.
Ito ng baboy po.
Ilan po?
Ibigay mo yung
Tayo na. Late.
Ayan guys, oh. Ayan, luto na guys.
Lagyan ko sauce?
Sige.
A few moments later.
Wala gusto mong sili?
One eternity later.
Oh, so yun guys. Tikman po natin ngayon yung kanilang tinatawag na isaw ng manok. Ayan. Masarap nga po pala guys. Kaya pala din dinadayo nila itong mga pagkain dito sa may Paligue guys. Ayan oh. Ang sarap. Okay. Nasaan yung juice natin?
Ito po, sir.
Okay, tikman na natin yung kanilang lemon, tawag dito. Cucumber, lemon cucumber yan. Video ko. Tikman natin.
Kuya, ito po yung sa inyo.
Bah. Okay. Sarap siya. Ayun guys. Hanggang dito na lang po ang aking video guys, oh. At masarap po yung kanilang pagkain, especially yung po kanilang juice, lemon cucumber with Yakult. Ayan guys. Okay guys, hanggang dito na po ang aming video and thank you for watching. Alright.